Sagittarius, ngayong araw ang mga pahiwatig ay nagsasabing kung may alinlangan ka sa isang bagay, mas mabuti pang pag-aralan mo muna ito bago sumabak. Sa pakikipag-deal sa mga kamag-anak, may posibilidad ng isang bagong kaalaman o oportunidad na magbibigay ng positibong resulta. Ipinapahiwatig din ng iyong gabay na ang pagiging tahimik at mapanuri sa iyong mga kausap ay makakatulong upang malaman mo kung sino ang karapat-dapat pakisamahan. Sa tahanan, mahalaga na sabihan ang mga miyembro ng pamilya na mag-ingat sa mabilis na pagbibigay ng tiwala sa ibang tao ngayong araw. Gawin ito ng mas maaga upang alam nila kung paano humarap sa mga sitwasyon. Sa pera, ipinapahiwatig na bawal kang magpautang ngayong araw. Ang sino mang uutang sa iyo ngayon ay maaaring maging sanhi ng kagipitan at galit sa hinaharap. Mas mabuting iwasan ang anumang pautang upang hindi ito maging sanhi ng problema. Sa trabaho, huwag magtiwala sa mga tao na masyadong masayahin at laging parang alam ang lahat. Sila ang maaaring magdulot ng gastos o problema. Iwasan din ang mga ito upang hindi ka maubusan ng pera. Mas mabuting maagang pumasok sa trabaho upang makaiwas sa negatibong enerhiya at sa mga taong maaaring makasira ng iyong araw. Isama ang mga kulay na color green at color white upang mapalakas ang iyong enerhiya at kasiglahan ngayong araw.
Ang mga numerong number 25, number 8, at number 35 ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Mag-ingat sa Cancer, dahil maaaring madala ka sa tukso ng paggastos o hindi kanais-nais na romansa.